Ay, good morning mga pare ko yan. Oh. Nagawi na naman tayo dito sa may Camarin mga pare ko yan. Ay, sa may Flying V mga pare ko. Eh. Dito sa binibilang kong pyesa, yung kaibigan ko. Diyan talaga ako bumibili ng pyesa mga pare ko. Dito lang yan sa harap ng may Meralco mga pare ko. Diyan sa may Camarin mga pare ko. Papuntang Bagong Silang. Bandang kaliwa lang mga pare ko. Eh. Makikita niyo yan mga pare ko. Eh. Diyan sa may Flying V mga pare ko kasi may gagawin tayong electric pan mga pare ko dyan. Mga pare ko, mura lang mga tinda nila dyan, mga paninda nila mga pare ko. Baka may plano kayong bibili, dyan na lang kayo bumili mga pare ko. Ayan. Ayan, good morning na sa inyo lahat mga pare ko. Sa nakakapanood na ating mga reels dyan at saka mga vlog mga pare ko, Edong T V lang mga pare ko at saka Ed Andales. Yan, YouTube, mayroon tayo mga pare ko yan. At saka Facebook, Ed Andales lang mga pare ko yan. Ito yung mga gawain natin electric pan mga pare ko eh. Ayun. Alam niyo naman kasi wala tayong tanggap ngayon mga pare ko eh. Wala tayong tanggap sa pangangarpintero. Ayun. Dito lang yan sa ano, sa Palmera mga pare ko. May maliit akong shop dito mga pare ko eh. Dito lang ako, pa isa-isang gawa lang. Ito yung gawain nating ano mga pare ko yun. Gawain nating electric pan. Nasunog na siya mga pare ko eh. Ayan, hindi na kaya. Hindi na kaya mga pare ko eh, ano. Hindi na kaya gagawin mga pare ko eh. Ay, hindi na kaya pare ko eh. Kaya, hindi na kayang gawa ng paraan mga pare ko eh. Kaya papalitan natin ng motor mga pare ko eh. Ayan. Ganyan lang, simple lang paggawa niya mga pare ko eh. Mga simpleng gawain lang yan mga pare ko eh. Kaya kung may sira ka, ay, hindi naman ikaw ha, yung electric pan na may sira. Ayan, ganun lang gawa, gawa mo dyan mga pare ko eh. Ayan, kung gusto mo matuto, yan, panoorin mo yung mga video ko. May tutorial na ako dyan mga pare ko eh. Ayan. Hindi naman mahirap gumawa ng electric pan mga pare ko eh. Simpleng gawain lang yan. Pag wala kang ginagawa, pwede mo pag-aralan yan hanggang sa matuto ka mga pare ko eh. Ayan, para hindi ka na magpapagawa ng electric pan sa labas. Ikaw na mismo ang gagawa. At may bilihan naman yung tinuro ko dyan. Yan, panoorin mo tong video na to. Sundan mo yun, malalaman mo kung saan yan tindahan nila. Dito lang yan sa may Camarin mga pare ko yan. Ayan.
Magandang gabi na lang sa inyo, ay magandang umaga sa inyo dyan lahat mga pare ko, eh, mga kumpare ko dyan. Thank you sa panonood ng ating reels mga pare ko ya. Salamat na lang, salamat. Hanggang dito na lang tong video natin mga pare ko eh. Ayan eh. Napagana na natin yung electric pan na yun mga pare ko yan.